So question lang sa akin, kuya. Halimbawa, magkasalubong kayo, paakyat ka, pababa siya, tas masikip yung daan, medyo pigado yung salubong ninyo, sino dapat ang mag-give way?
Okay, sir, pirma lang dyan, sir. Pirma po, pirma. Done. Huwag lang.
Ikaw na paakyat o yung pababa?
Paakyat, ako siguro paakyat.
Pasulat lang ako
Hmm?
Mag-give ako paakyat.
dito, sir.
Ikaw ang mag-give way? Ikaw yung paakyat.
Oh, ako pala yung paakyat. So, siya dapat
Oo.
Dito lang kayo
mag-give kay.
Siya dapat ang
banda, sir.
Oo.
mag-give way, hindi ikaw.
Dito, dito lang, huwag makapalayo.
So, ikaw yung paakyat,
Oo.
Apat na daliri, sir.
siya yung pababa, siya yung mag-give way sa'yo.
Oo. Siya mag-give kay yung sasakyan.
Mas pwersa yung paakyat.
Persa.
Halimbawa naman, ikaw, nag-drive ka ng payong-payong, ano lang man ang pwersa ng payong-payong, no? Tapos, nakita mo sa side mirror mo, may sumusunod na truck sa'yo.
Sir, Ismael,
Paakyat rin, ma'am.
Paakyat din.
Ismael,
Oo.
So, dapat, gilid tayo para hindi siya mahirapan paakyat.
Ako mag-give. Oo, oo, di siya mahirapan.
No?
Kasi paakyat siya, mabagal, hindi siya nakapwersa.
Oo, hindi ka maka-change gear ka.
Oo, correct.
Sa camera, sir.
So, yun yung ating tandaan.
Change na mo.
Lalo na sa inyo, sa hilly yung road dyan.
Yung pirma mo, sir, okay na sa window 4. Kung tawagin ako doon sa window 5.
Kagaya ganyan, courtesy din. Makiramdam sa paligid. Kasi meron kasi mga driver, kuya, basta nakadrive na, wala na siyang
Hindi pa, sir, sa window 4. Mauna lang kayo, sir.
Ah, wala na.
pakialam sa katabi, hindi siya nakikiramdam. Simpleng pag-give way is malaking tulong na yan para sa mga malalaking
Give way. Malaking bagay yun.
Sundan.
sasakyan.